Yan guys, dito kami sa disyerto.
Ay, nabudbud na dito, mama.
Yan. Pinaghati-hatian na yung alamang, dried alamang. Amoy ano na rito.
Ano, nilalangaw na ako ah.
May alamang din ditong luto na.
Ito na gusto ko.
Ibato mo, di ba masend yan?
Alamang? Maanghang nga tayo.
Ibato mo yung cellphone mo.
Kahit.
Ano ko nga itong ilabas ko para mag 4G?
Ito hindi masyado maanghang.
Ako ba na?
Alamang kayo dyan, alamang.
Ito ako.
Dali, kuha na. Asan kutsara?
May tinidor, di ba?
Oo, pwede naman.
Ano lang.
Siguro may alamang yan sa ating dalawa.
May binuksan ako kaninang isa.
Daing oh.
Si ano, si tawag dito, bigyan
Ayan.
Ayun, no?
Tuyo.
nyo ng ano, alamang yan.
Nga, mahina pala kayo eh.
Ayan ang tuyo. At daing ayaw nyo?
Tumatapang kayo, iluto niyo ito. Putang ano, lagi lang. Bel, parang may babaho.
Sige na, dadali na.
Ay, kalang. Hindi. Patang na pala.
Lalayo yan.
Hindi, niligpit na nila yung ano doon.
Hindi pa.
Hindi pa. Kumuha ka.
Damihan mo kanin.
Kuha sana ako ng kanin.
Ayan o, ayan ang plato.
Eh, ikaw kasi hindi mo yun.
May ano?
Nakain po kami. May alamang, may tuyo, may dilis. Ayan.
May Pinay doon.
Si Ate, ay, tuyo.
Sa tagal na, lumambot na yata. Hindi nakahinga. Bel.
Sinarado maigi.
Ah, hindi na matigas.
Oo. Kasi nakakatakot kasi yung ano sumingaw. Ang sarap ng kanin, no? Tsaka manok.
Hindi siya ganun ka, ano, no.
Mm-mm. Parang may sabaw, ah. <laughs> Gutom na gutom. <laughs>
Nihirap na eh. Rinig ba yan? Rinig ba?
Oo.
Hindi na.
Tangina yan. May sabaw ba tayo?
Halata halata, halata talaga, Ben.
Gutom na.
<laughs> Pagkain bababa ito?
Grabe gutom.
Ayan guys, ito yung mga nagsiselfie. Katapos namin kumain. Ayan.
Ah! Ito nga!
Ang ganda ng kapaligiran sa disyerto. Ang mga camel kinatay kaya wala kayo makita. <laughs> Laruan? Samira! Samira! Hada ebga hadi.
Teka, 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 saglit.
Hi guys! Andito kami sa ano.
Video ba yan?
Ano ba yung ano, yung disyerto na ano?
Red sand.
Hindi, Red Sand.
Bar.
Yung isa. New Delhi. New Delhi. <laughs> Andun po kami.
Ah, nasa ano kami?
Nakakapagod. Grabe.
Sa
Samantalay mo, Laila, mabawasan ka.
Kaya nga.
<laughs> Ayan. Ito yata yung ano, last hirit
Say hi, hi pa. Hi pa, say hi.
Sahara Desert.
sa taglamig.
Nasa Sahara Desert daw.
Yun, Sahara Desert.
There! Oh,
Sahara Desert to?
We go there.
Ayan. Grabe, nakakapagod umakyat sa disyerto.
Hi pa. Flowers.
wow! I want to take it.
Go then take.
Pa. Ay, kinuha ko yung bulaklak ko. Wala na.
Okay, come.
Sabi ni Amo, you want to join us in the desert? Like, okay. It's very cold at night. Freezing.
<laughs>
<laughs> Laging freezing yun eh.
Hindi nga tayo naka, ano.
Ako nga kanina pa pinagpapawisan.
Yung amo ko din, laging ganyan. Na, wag na ba?
Hi guys. Ito medyo madilim na. Grabe ang ganda ng disyerto oh. Nakapagod sundan ng mga alaga. Ang hirap umakyat. Bali wala yung aming kinain. Grabe mga alaga, no? Bibis tumakbo. Parang di napapagod. Wala naman sinabi. Kayo? Hi guys, nandito kami sa Red Sand. Ayan.
I want to lay down.
Ang lawak! Hi, Jojo! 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 Ah, there's a cat! There's a cat! Kulit ng mga alaga. Nakakahingal. Sobrang nakakapagod akyat panaog dito.
Hi, hi. Ayun, salamat. Nabusog sa kakatakbo.
Alam pa naman nila na.
Kape-kape muna kami.
Ano naman?
Kape-kape muna. Video ya, okay, tumigil.
Sure, gumagalaw eh.
<laughs> Kape-kape muna. Napagod kami umakyat ng bundok.
Yung masarap yung kahit na nagtatatakbo ka doon.
May pagkain.
Pagdating dito may pagkain.
Alam mo ba itong katulong dito ng Aljaji? Walang pagod, no? Hindi kagaya sa ibang ano, sila magligpit.
Oh. Pero totoo, alam mo, napakaswerte ng tayo sa pamilya nila dahil Kumuha ka pa doon, meron pa?
Oo.
Oras ng ganito, wala tayong trabaho.
Oo. Kasi sa side ng sir ko, hindi pwedeng paupo-upo
Sagana pa sa pagkain.
Gawa!
katulong.
Hada gawa!
Anti Jibti.
Lee!
Kami magligpit ng ano.
Oh.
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 Hindi pwede yung ganyan.
Oh.
Tayo hinahatiran ng pagkain eh.
Kaya nga.
<laughs>
Oh, gawa.